Last February 14 ay isang revelasyon ang sinabi ni Kris Aquino hindi lamang sa mga kaibigan niya ng mga artista pati na rin sa kanyang mga followers sa social media. At doon nga ay sinabi ni Kris na sa kanyang 53rd birthday ay marami siyang challenges na kinakaharap. Ngayon na nagsimula ang baby dosage ng ilang mga gamot na gagawin kay Kris Aquino patungkol sa kanyang autoimmune disease. Kaya naman ayon kay Kris, anytime ay pwede siyang magkaroon ng heart failure. Pero isang netizen ang nagbahagi ng kanyang kwento at ayon nga sa kanya ay meron din siyang sakit tulad ng kay Kris. Narito ang comment ng isang netizen. "Same here, cardiomegaly due to myopathy. And I just had a congestive heart failure na akala ko katapusan ko na pero di pa. Bawal mag-alala at malungkot sa atin. Huwag mo muna isipin if last birthday whatsoever. Just spend each day with family God-oriented. May purpose pa tayo kaya di pa tayo sinusundo. I share my prayers to you and your friends who are also having their personal health battles. Don't give up. We look up to you. Mahirap mawala ng idol Kris Aquino kaya dyan ka lang, huwag kang aalis." Sa puntong ito ay ilang mga netizen din na nagsabing baka daw kailangan ni Kris ng isang dietitian upang magkaroon nga siya ng maayos na food intake. Matatanda ang napakaraming mga bagay or even food na allergy si Kris na pwede makaapekto sa kanya. Ilang mga fans ang nagsasabing maghingi pa ng ilang mga tulong upang lalo ngang mabigyan ni Kris ng time ang kanyang sarili at gumaling. Ilang mga netizen din ang natutuwa dahil nandoon si Mark Leviste na patuloy na inaalalayan si Kris kasama ng family ni Kris Aquino at sa milyong-milyong mga netizen at fans ng Queen of All Media na nagpipray sa kanyang paggaling. Pero sa testimony na ito ng isang netizen, marami ang natutuwa dahil hindi lamang pala si Kris ang nakakaranas ng ganong issue. Sa panahon ngayon ay mas kailangan ni Kris ang makapagpahinga at iwas stress at huwag muna nga mag-isip ng mga bagay na ito. Ilang mga biblical passages din ang ibinigay ng mga netizen na patuloy na humingi ng dalangin si Kris Aquino sa Diyos na siyang nagpapagaling.